Magandang gabi po sa lahat. Tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng kolektor kung saan kayong dako ng mundo po, lalo-lalo na ang mga senior citizen at ang mga nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel po. Thank you so much po sa lahat. Maraming maraming salamat. Ayan po. Maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page po, Samuel Soriano TV 29 din po. Ayan. At magandang gabi po. At ito ay ating hilig, pangongolekta ng barya. Parati kong sinasabi, ayan. Kung gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, ayan po, aanyayahan ko po sana kayo, ayan. Baka pwede makisuyo sa inyo at malaking tulong na yan dito sa aking YouTube channel. Ang inyong like, share, subscribe para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Ayan. Ayan ang ating pag-uusapan. 1989. Ayan po. 2 pesos po. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki po. Nakaharap po sa kaliwang bahagi. Ayan. Kitang-kita pa ang kanyang pangalan. Siya po ay si Andres Bonifacio, and then mint mark, and then year, and then Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod ho natin, makikita ho natin ang isang imahe po ng isang 2 pesos and then niyog. Ayan. Kung tawagin yan, ayan po, napakaganda pa ang kanyang detalye. Cocos nucifera. Ayan. May small type po ito. Ito po yung kanyang small type. Ayan. Large type po yung isa. Ayan, ito po kanyang small type. Ayan. 2 pesos din. Pero magkaiba ng year, hindi laki. At saka design. Ayan, bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Siyempre, issue po, Philippines po, period, Republic, 1946 up to date po, type, standard circulation coins, years 1983 hanggang 1990, value nito, 2 pesos po, large type po yan. May small type, yung pinakita ko mula 1991 hanggang 1994 po, yung kanyang maliit. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 12 grams, may haba pong 31 mm, may kapal po naman 2 mm. Hugis po, diagonal, 10-sided po. Orientation nito, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998, number N-3750. Reference number KM-244. Ayan po. Ito yung year 1989, ito po ay 19% lamang. Wala pa pong mintage kung ilang piraso po ang ginawa sa barya na ito. Wala pa ating maipakita ang ating Bangko Sentral. Ayan po. Pero may price na doon sa ating numista. Yung kanyang very good po, 12 pesos. Yung kanyang fine, 30. Very fine, 50. At saka yung extra fine ay nagkakahalaga ng 52 pesos. Ayan.
Dako naman tayo sa kanyang price doon sa ating mga online platform po para malaman natin kung magkano na talaga ang kanyang halaga. Ayan po. Doon sa ebay.com po nito, may nagbebenta na ng $7.38. Meron na rin tayo nakitang nagbebenta doon ng $5.50. Doon naman po sa Carousell PH po, ayan, ang seller po ay si Jackie Code. Ayan. Yung 1989 niya doon ay binebenta niya ng 600 pesos. Meron din tayong pinakamababang nakita doon na 70 pesos. Ayan po. And then, 120 pesos. Yun lang po ang aking maibabahaging price nito. So hanggang dito na lamang po. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.